Tuklasin natin ang bansang Thailand. Isang bansa sa Southeast Asia na kilala ito sa mga tropikal na dalampasigan, mayayamang palasyo ng hari, mga sinaunang guho, at mga mag-agarang templo na nagpapakita ng mga figura ni Buddha. Ating tuklasin ang Thailand mula sa mayamang kultura nito, magagandang beaches, nakakamanghang mga landscapes, mga nakatagong sikreto nito at makukulay na pamumuhay ng mga tao dito lalo na kapag sumapit ang gabi sa mga lansangan. Maraming mga manlalakbay mula sa buong mundo ang dumadagsa sa mga bansa sa Timog Silangang Asya, lalo na sa panahon ng tagsibol at tag-araw para magpalipas ng oras doon at magsaya. Namumukod tangi ang Thailand bilang isa sa mga pinakasikat na destinasyon sa buong rehiyon. Ang mga Thai ay orihinal na nanirahan sa Timog Kanluran ng China at lumipat sa pangunahing bahagi ng Timog Silangang Asya sa loob ng maraming siglo. Ang unang pagbanggit ng kanilang pag-iral sa rehiyon ay noong ikalabindalawang siglo sa Angkor Wat, na tumutukoy sa Siam o Dark Brown, na mga tao bilang mga basalyo ng monarkiyang Khmer. Ito ay kung paano nakilala ang Thailand bilang Siam at ang mga tao nito ay ang Siamese. Noong twelve thirty-eight isang pinuno ng Thai ang nagpahayag ng kanyang kalayaan mula sa Khmer at nagtatag ng isang kaharian sa Sukhothai sa malawak na lambak ng Menam River sa gitna ng modernong Thailand. Ang Sukhothai ay nagtagumpay noong ikalabing apat na siglo at humalili ang kaharian ng Ayutthaya. Ang kaharian ng Ayutthaya ay naging napakalakas noong ikalabing apat at ikalabinlima na siglo, kaya't nagawa nitong talunin ang kaharian ng Angkor noong fourteen thirty-one na naging sanhi ng paghina nito. Noong ikalabinsyam na siglo, ang mga kapangyarihang Europeo ay lumalawak na ngunit ang Thailand ay nanatili sa kanilang kalayaan at ito ang tanging bansa sa Southeast Asia ang hindi nasakop na Europeo. Sa pamamagitan ng mga hari ng Thailand na sina Mongkut at Chulalongkorn ay nakipag-usap ng hayagan sa mga kapangyarihang Europeo, at magpatibay ng mga reforma sa estilong Europeo na nagpabago sa bansa at nanalo dito. Binayaran ng mga hari ang mga Europeo na palayain ang Cambodia at Laos sa France at Malay Peninsula sa Britain, kaya nakuha ng Thailand ang pamumuno sa buong Southeast Asia noong nineteen ten. Sa unang bahagi ng mga dekada ng ikadalawampu siglo, ang sistemang pampulitika, sandatahang lakas at ekonomiya ng Thailand ay sumailalim sa matinding pagbabago. Maraming mayayamang Thai ang nag-aral sa ibang bansa na nagpamulat sa pamumuhay ng Thailand. Mula noong malayong mga pagbabago noong nineteen thirty-two ang pagsulong tungo sa isang matatag, ang demokratikong sistemang pampulitika ay naging mali-mali. Ang politika ay pinangungunahan ng mga militar na pinamumunuan ng mga makapangyarihang general. Ang mga pangkat na ito ay nagdulot ng madalas na mga kudeta at nagpataw ng mahabang panahon ng batas militar sa bansa. Pinalitan ng Thailand ang pangalan nito mula sa Siam noong nineteen forty-nine.
Sa ngayon ang bansa ay may bagong demokrasya, na binabantayan ng militar at ng bagong hari na kakapalit pa lang ng reign mula kay H M King Bhumibol Adulyadej, ang ikasyam na hari ng Chakri Dynasty, na siyang pinakamatagal na nagharing monarchy ng bansa hanggang sa kanyang kamatayan noong twenty sixteen. Sa ngayon ay pinamumunuan ni Maha Vajiralongkorn o Rama the tenth ng Chakri Dynasty. Ang Thailand ay may lawak na five hundred thirteen thousand one hundred twenty square kilometers kung saan hangganan nito ang bansang Myanmar, Cambodia, Laos at Malaysia. May populasyon ang Thailand na mahigit seventy-one million, may G D P per capita ito na six thousand nine hundred nine dollars and ninety-six cents noong twenty twenty-two. Ang ekonomiya ng Thailand ay pinalakas ng agrikultura, manufacturing, turismo at mga natural resources nito. Ang Thailand ang pangalawa sa may pinakamalakas na ekonomiya sa Southeast Asia kasunod ng Indonesia. Sa agrikultura ay pangunahing sinasaka sa Thailand ay ang palay, kung saan ang Thailand ang isa sa pinakamalaking exporter ng bigas sa buong mundo. Bukod sa bigas, nagluluwas din ang Thailand ng mga sugarcane, cassava, palm oil, natural rubber, mangga at pinya. Samantala ang turismo ang isa rin sa nagpapalakas sa ekonomiya ng Thailand. Noong twenty twenty-three ay umabot sa twenty-eight milyon ang pumunta sa bansa. Ang mga naggagandahang beaches at mga nakakamanghang mga templo ang isa sa mga umaakit sa mga turista. Ang Maya Bay sa Koh Phi Phi ang isa sa kilalang beach matapos maging scene ito ng movie na The Beach noong two thousand. Maraming ding mga magagandang beach ang matatagpuan mo sa ibang bahagi ng Thailand kabilang ang mga beaches sa Pattaya, Krabi, Hua Hin, Phuket at marami pang iba. Ang beaches na ito ay nagtataglay ng mga magagandang rock formation, nakakamanghang mga landscapes at mga crystal clear na tubig. Kilala rin ang Thailand sa mga naglalakihang mga templo na ginawa ng mga sinaunang dinastiya, tulad ng The Temple of the Emerald Buddha, Wat Rong Khun White Temple, Wat Phra That Doi Suthep at marami pang iba. Ang Thailand ay tahanan ng isang kahanga-hanga at iba't ibang mga templong panrelihiyon na nag-aalok sa mga bisita ng isang natatanging pananaw sa mayayamang kulturang Thai at espiritualidad. Ang Wat Phra Kaew Temple of the Emerald Buddha na matatagpuan sa sentro ng Bangkok ay isa sa mga sagradong jewels ng Thailand. Ang templo ay isang testamento ng Thai sa malalim nitong debosyon ng mga tao sa kanilang pananampalataya kay Buddha at iginagalang bilang isa sa pinakasagrado ng bansa, isang sagradong relic at isang bagay ng pagsamba sa milyon-milyong Budista sa tapat ng buong mundo. Sa pagsapit ng gabi sa mga lansangan ng Thailand ay dito mo makikita ang mga makukulay at hindi mo mga inaasahang makita sa lugar. Ang eksena sa nightlife ng Thailand ay magkakaiba, makulay, at nag-aalok ng isang bagay para sa lahat.
Gusto mo mang sumayaw, magdamag sa isang mataong lungsod o magsaya sa beach party sa ilalim ng mga bituin, nasa Thailand ang lahat. Planuhin ng matalino ang iyong mga gabi at siguradong magkakaroon ka ng hindi malilimutang karanasan sa hindi kapani-paniwalang lugar na ito. Sa kahabaan ng sikat na Bangla Road sa gitna ng Patong, ang mga bisita ay makakahanap ng napakaraming establishmento na ginagarantiyahan ang isang masigla at hindi malilimutang gabi na may pinaghalong mga turista at mga lokal. Ang Walking Street ang isa rin sa kilalang destinasyon ng mga tao, kilala ito bilang entertainment at red light district sa syudad ng Pattaya. Ang kalye ay isang atraksyong panturista na humahatak sa mga dayuhan at Thai na pangunahin para sa nightlife nito. Kasama sa Walking Street area ang mga seafood restaurant, live music venue, beer bar, discotheque, sports bar, go-go bar, nightclub at hotel. Ang mga turista ay maaari ring makakapanood ng iba't ibang sex show, dito mo rin makikita ang mga tinatawag nilang ladyboy. Sinasarado ang daanan mula alas siyete ng gabi hanggang alas tres ng madaling araw at karaniwang nagsasarado ang mga bar tuwing alas kwatro ng umaga. Kung sakaling gusto mong mamuhay sa Thailand ay mahalagang malaman mo ang halaga ng pamumuhay sa bansang ito. Ang halaga ng pera na kailangan para mamuhay ng komportable sa Thailand ay nag-iiba depende sa pamumuhay at personal na kagustuhan ng isang individual. Gayunpaman sa isang pagtatansya para sa isang komportableng pamumuhay sa Thailand ay humigit kumulang tatlumpung libo hanggang limampung libong Thai baht o humigit kumulang limampung libong pesos hanggang walumpung libong pesos sa bawat buwan. Maaaring sakupin ng budget na ito ang mga gastos tulad ng pabahay, pagkain, transportasyon, pag-aaral ng wikang Thai at libangan. Ang mga gastos sa pamumuhay ay maaaring mas mababa o mas mataas depende sa lokasyon at personal na mga gawi sa paggastos. Sa isang hindi kamahalan na kainan ay aabutin ng isandaang baht o isandaan at animnapu't limang pesos. Sa pamamalengke ng iyong pangangailangan ay aabutin ka ng limang libong baht o mahigit walong libong pesos, ngunit nakadepende pa rin ito sa uri ng iyong pamumuhay doon. Ang Thailand ay isa sa mga bansa sa Southeast Asia na dinadayo ng milyon-milyong turista taon-taon dahil sa mga magagandang landscapes, nakakaakit na mga beach, naglalakihang mga templo at ang mayaman nito tradisyon at kultura. Ikaw, kung magkakaroon ka ng pagkakataon, pupuntahan mo ba ang bansang Thailand?